Mga kabalik, simulan natin ng diretsyo. Ngayong lumabas ang issue kay Zaldy Co, may bagong narrative ang Senado at Malacañang. Walang saysay ang sinabi niya kasi hindi under oath. Nakakatawa, nakakainsulto at honestly, parang ginagawa tayong tanga. So ibig sabihin ba niyan lahat na nagsasalita na hindi under oath sinungaling? At lahat ba na nag-o-oath nagsasabi ng totoo? Kayo na mismo sumagot. Sa dami ng Senate at House hearings na napanood natin, lahat sila nakataas ang kamay, nag-oath, "I swear to tell the truth" daw. Pero nagsabi ba sila na totoo? Hindi. Hindi hanggang sa mapiga, maipit ng ebidensya o ma-expose ng dokumento. Kaya itong argument nila walang weight kasi hindi under oath, medyo nakaka-insulto sa common sense ng tao. Hindi ako abogado pero matagal ko nang napansin, ang batas natin mas pabor sa may pera, mas pabor sa may koneksyon. Kung mayaman ka, may top lawyers, may motions, may delay tactics, may appeals, may executive privilege, may lack of evidence. Pero kung mahirap ka, isang maling galaw, kulong agad. Mga kabalik, klaruhin ko rin ha. Hindi ko sinasabi na guilty si Marcos. Hindi ko sinasabi na guilty si Romualdez. Hindi ako korte, hindi ako hukom, hindi ako prosecution. Ang punto lang dito, kung may alegasyon sa kanila, sila ang dapat magpatunay na wala silang kasalanan. Hindi yung tipong sobrang over-defensive ng Malacañang na parang, uy, bawal magtanong, bawal magduda, bawal mag-analisa. Nakakainis pakinggan, di ba? Alam mo yung vibe na sobrang defensive na kahit hindi ka pa nag-a-accuse, parang sila na mismo ang triggered. Nasa kanila ang kapangyarihan, nasa kanila ang resources, nasa kanila ang media machinery. Kaya ang dali para sa kanila maglabas ng kung ano-anong statement para mauna ang narrative. Pero ang tanong, kung talagang wala kayong kasalanan, bakit parang ganun kayong kabilis mag-react? Yun lang naman, common sense lang. At ito pa ang pinakamasakit, mga kabalik. Dito sa Pilipinas, kapag ikaw ang whistleblower, ikaw pa ang magmumukhang kriminal. Kapag nagsalita ka tungkol sa korupsyon, kapag may nakita kang katiwalian at gusto mong ituwid ang mali, ikaw pa ang babanatan. Ikaw pa ang kakasuhan. Ikaw pa ang ipapahiya. Ikaw pa ang ikukulong. Bakit? Dahil may pera yung nireklamo mo. May kapangyarihan. May abogado, may makina, may trolls, may media allies. Ikaw? Wala. Gusto mo lang maging matuwid pero kapalit, libel, harassment, threats, propaganda. Kaya yung sinasabi nilang justice is blind, may timbangan, walang mahirap, walang mayaman. Mga kabalik, alam natin, hindi totoo yan. Hindi nakapiring ang hustisya dito, hindi pantay ang timbangan. Bumababa lang yan para sa mayaman, umaangat para sa mahirap. Ang batas, designed para sa may pera at kapangyarihan. Ganun talaga, life is unfair. Yan ang katotohanan.
At ito pa, itong nangyayaring korupsyon ngayon, itong mga alegasyon sa budget insertions, flood control, kung ano-ano pang proyekto. Tip of the iceberg pa lang yan. Hindi pa kasama dito ang kurakot ng barangay captain, kurakot ng konsehal, kurakot ng mayor, vice mayor, kurakot ng governor, vice governor, kurakot ng iba-ibang ahensya at lahat ng political dynasties na paulit-ulit na lang. Alam ng taong bayan yan, hindi tayo bulag, hindi tayo tanga. Dekada na silang nakaupo pero ganun pa rin ang Pilipinas. Hirap, baha, traffic, ghost projects, overpriced contracts. Kaya galit na ang mga Pilipino. Hindi dahil inggit, hindi dahil politika, kundi dahil napuno na. Mga kabalik, ang Pilipino mabait. Ayaw manakit ng damdamin, ayaw makasagasa, kaya tinitiis. Pero ang pagtitiis nagiging gasolina ng korupsyon. Habang tahimik tayo, lumalakas ang loob nila. Kumakapal ang mukha nila, umaabuso sila ng umaabuso. Sa Japan, late lang ng ilang segundo ang tren, reklamo agad, skandalo agad. Sa Singapore, konting delay, galit na tao. Tayo, baha na, ninakawan na, ghost project na, sunog pa ang ebidensya. Tiisin na lang. Kaya kumakapal ng kumakapal ang mukha ng mga corrupt officials. Pero pag napuno ang Pilipino, iba. Hindi marahas pero malakas. Sabay-sabay, hindi mapipigilan. Mga kabalik, ito ang tanong. Hanggang kailan tayo magpapaloko? Hanggang kailan tayo magtitiis? Hanggang kailan tayo hahayaan na ang Pilipinas ay gawing negosyo ng iilan? Hindi under oath ang magliligtas sa bayan. Boses ng mamamayan ang babasag sa korupsyon. Kung napuno ka na, kung sawa ka na, kung pagod ka na sa paulit-ulit na script, gising na, kilos na, panahon na. Hindi ko sinasabing guilty si Marcos, hindi ko sinasabing guilty si Romualdez. Ang punto ko, kung may alegasyon, dapat imbestigahan. Kung may kasalanan, dapat managot. Kung magnanakaw, dapat makulong. Walang banal, walang exempted, walang untouchable. Yan ang tunay na BalikValues at yan ang tunay na Mindshift.
Truth in motion, minds align. Across part packs, social streams in time. Stories that matter, voices that lift.